Dalawang araw na ang nakalipas mula nung ilipat ko si Inahing Putol at ang kanyang sisiw na natira. Di kasi pinalad dahil sa aking pagkakamali din. Buti na lang din talaga, mahusay talaga tong si Tandang Mahilig. Eto, may itlog na yung ating inahing Texas. Alright sa alright mga idol, at meron naman tayong aabangan. Sana talaga ay limliman niya to at dagdagan niya pa ang kanyang itlog. Labuyo at Texas, ano kaya ang kakalabasan nito mga idol? May nabawas man sa ating mga sisiw, eh meron pa rin talagang kapalit. Siya nga pala, update muna din tayo sa ating mga bagong sisiw na to. Apat ang naging itlog nito ng ating inahing labuyo, pero tatlo lang ang kanyang napapisa. Nabawasan man ang sisiw ni inahing Putol, sa kanya naman sana ay wag naman.
Kaya
Kailangan talaga natin bumawi dito. Napakaganda din naman kasi ng mga sisiw nito.
kaya
Kaya naman kailangan wala talagang masayang sa kanyang mga inakay. At eto nga sila mga idolo, nilapit ko na yung aking camera para makita natin kung ano talaga ang kalagayan nila. Kung healthy ba sila. Ayos naman yung lagay ng kanilang pakpak at nakakakilos naman sila ng maluwalhati. Mabibilis sila. Nung nakaraan kasi sa mga sisiw natin eh halata na ng mga nagko-comment sa ating video na bagsak ang pakpak ng ating mga sisiw. Sa kanila ay maayos naman, maligsi. Sana talaga ay makasurvive sila at madagdagan na ang ating mga labuyo. May mga nagko-comment din sa atin na i-transfer ko na lang daw ang mga sisiw sa kahon at doon ko na lang daw palakihin.
siguro
Siguro ay nasubukan na nila ang ganong pamamaraan, pero ibahin naman din natin sa labuyo. Tsaka kawawa naman yung ating inahin kung wala naman yung kanyang pinaghirapan pisain, di ba? Para alright. Pasensya na nga din po pala sa mga nagme-message sa atin na gustong-gustong bumili ng ating mga alaga. Sa ngayon po talaga ay pinaparami pa namin ang aming mga labuyo. Kaya naman po abang-abang lang po tayo mga idolo. Eto nga pala si Inahing Putol at eto na lang din ang natira sa kanyang mga sisiw. Iisa na lang. Mukhang lalaki to mga idolo. Kainaman na naman at madadagdagan na naman ang ating tandang na labuyo. At mukhang okay naman din ang kanyang kalagayan. Maayos naman yung lagay ng kanyang pakpak at maayos din ang kanyang tindig. Lalaking lalaki ang datingan, medyo mataas na rin siya. Mag-iisang buwan na to mga idolo. Sana talaga ay may survive natin to, ang nag-iisang anak na lang ni Inahing Putol. Dito naman tayo sa ating lalaking palahi. Malaki na to mga idolo at nanlalaban na siya. Tignan natin. Sa umpisa talaga ay napakailap nito. Napakahirap kuhanin mga idolo kahit inilagay ko na siya sa maliit na kulungan. Kasi yun yung sabi sa atin ng mga matatandang nag-aalaga ng labuyo, ilagay daw sa maliit na kulungan. Pero bakit ganito? Parang takot na takot pa rin talaga siya. Pero alam nyo mga idolo, kapag ito ay nasimulan ko na hawakan, napakabait talaga nito. Halos hindi na nga gumagalaw pagka nakadapo na sa hita ko eh. Hindi kaya nagtatampo yung ating tandang na to at hindi ko siya lagi nahahawakan. Busy kasi yung amo mo eh, nagtatrabaho pa. Hanggang January fifteen pa ako doon.
Kumakain din to sa aking kamay. Ganito yan kabait pagka nahawakan ko na.
Pero kapag binalik mo na sa kulungan, naku po, lumalabas na ang kanyang pagiging mailap.
Ikaw pa naman din ang inaasahan ko na magiging unang aking pangati. Yun, hanggang dito na lang po mga idolo. Kung nagugustuhan nyo po ang aking mga simpleng content, papindot naman po ng like, follow at share. Para alright, maraming maraming salamat. Peace!